Three, two, one.
Magandang umaga po sa inyong lahat mga kasuke. Ayan, andito na naman tayong uli sa ating trabaho. Ito pong ay karnihan mga kasuke. Napakasariwa ng mga karne rito. Hanapin nyo lang po si Ate Jennifer mga kasuke. Ang gaganda ng baboy. Ito naman mga kasuke, andito tayo sa ibaba. Marami na rin customer. Tayo pala ay araw ng Sabado mga kasuke, December fourteen, twenty twenty-four. Ilang tulog na lang mga kapuso, magpapasko na po. Ayan, shout out sa mga inaanak ninyo dyan. Mag-gcash na lang po kayo mga kapuso. Ayan mga kasuke, meron tayo ritong alimango. Ang dami nating alimango, mga buhay na buhay po yan. Mga bagong dating lang yan mga kasuke. Mga small nga lang ang sukat. Meron din tayo rito mga kasuke yung Billy Salmon. Yan po ay paninda ni Paring Tubal, oh. Shout out, shout out kay Tubal na ngayon lang uli nagtinda mga kasuke. Ang gaganda po ng mga, kan mga paninda niya pong isda mga kasuke. Ayan mga kasuke, ha, sa mga bago dyan na napadpad sa ating munting YouTube channel, palambing naman mga kasuke, pa-like and subscribe po ng ating munting YouTube channel. Meron ding ulo ng salmon mga kasuke. Grabe, napakasarap ng ulo niyan. Masarap po yan pang sinabawan. Ulo mga kasuke, napakataba. Promise. Shoutout kay Ate Kambal na busy busy. Sana all maraming customer. At ang gaganda ng kanyang mga panindang isda mga kasuke. Shoutout din kay Boss Jason. Isa sa master dito sa pag-i-slice ng malalaking isda dito sa Imus Market. Ayan mga kasuke, oh. Isdang iwas po. Nabili na mga kasuke. Bali, pasensya na kayo mga kasuke. Wala tayong audio gawa ng merong music pala yan mga kasuke. Wala tayo ngayong sound. Hindi nyo talaga maririnig ang ingay ng palengke. Kaya mag voice over muna tayo mga kasuke. Ito mga kasuke, dalagang bukid lapad. Masarap to pang sweet and sour. Meron din Billy Salmon. Shoutout kay Tubal na ngayon lang uli nagtinda mga kasuke. Meron ding isdang sapsap yan mga kasuke, oh, pangpangat, malalakit malalapad.
Ito naman ay isdang matang baka. Sa mga mahilig dyan magsabaw, napakasarap nito. Lagyan nyo ng kamatis or malunggay mga kasuki. Talo-talo na yan. Malalaki rin, oh. Meron din po tayong tilapiyang Batangas. Shout out sa mga taga Batangas dyan. Ang gaganda ng tilapia, oh. Buhay na buhay mga kasuki. Bali, kadarating lang po niyan. Shout out sa mga nag-aalaga ng tilapia dyan sa Batangas, ha. Yon, shout out kay Ate Raquel at kay Boss Ri, ano, kay Boss Jake pala. Ang lalaki ng bangus natin, mga kasuki. Kabayas po na mangingintab sa kagandahan. Kaway-kaway sa mga mahilig dyan sa sinabawan na kabayas. Kahit anong luto, pwede ang kabayas mga kasuki. Lalo pag ganyang kaganda, oh. Ito naman mga kasuki po ang isdang talakitok. Pangat, paksiw, prito. Sabaw mga kasuki, pwede rin po yan. Good size lang yan mga kasuki, oh. four hundred po ang kilo ng talakitok natin ngayon. Medyo mataas pala mga kasuki. Parehas lang sila ng ano, kabayas. Isdang espada. Lahing kung tawagin sa iba yan. Sariwang sariwa. Ito naman ay isdang sikad pala yan, seafoods mga kasuki. Bihira lang to maglabas mga kasuki. Shell naman to mga kasuki, napakasarap nito. Shell. Meron ding hito. Yan, shout out sa mga maghihito dyan, ha. Ito po pala yung hito ni Ate Raquel na tinitinda. Malalaki at mga buhay na buhay mga kasuki. Ayan, oh, tingnan nyo, gumagalaw-galaw pa lahat mga kasuki. Ang lalaki niyan. two hundred thirty lang po ang kilo niyan mga kasuki dito sa Imus Market. Hanapin nyo lang si Ate Raquel. Katabi lang namin pwesto yan mga kasuki. Shout out sa mga tropang walang ginagawa. Ayan, mga nakaupo. Ito naman po ang isda ni Katuna Vlog mga kasuki. Pakisuportahan nyo po ang Kapalengke Vlog ni Kuya Johnny. Sa mga mahihilig dyan manood ng malalaking isla, isda na ini-slice, ha. Ayan, si Katuna Vlog. Pa-like and subscribe po ng kanyang YouTube channel. Ito po yung laman ng tuna mga kasuki, oh. Bagong hiwa lang yan mga kasuki, ha. four hundred twenty po ata ang kilo ngayon. Di ko lang natanong. To four fifty. Medyo mataas ngayon mga kasuki dahil magpapasko at magbabagong taon.
Meron din tayong yellowfin tuna. Yan yung tuna mga kasuke. Pag maliliit, ganyan ang itsura niya. Ang ganda tingnan mga kasuke. Oh. Yellowfin. Dahil yung fin niya or yung palikpik ay kulay dilaw. Kaya tinatawag siyang yellowfin tuna. Ito naman ang isang klaseng tambakol to mga kasuke. Maliliit naman yung palikpik niya. Shoutout kay Kasuke oh. Busy busy. Kadarating lang niya ni Kasuke oh. Ang daming isda niyang dala mga kasuke. Yan, sa mga bago dyan mga kasuke, baka naman kung mahilig kayong manood at mahilig po kayo sa isda. At kung kayo rin naman ang nauutusan mamalengke, ayan, baka para sa inyo na ang YouTube channel na to, pakisuportahan para lagi ko yung nai-update ng mga paninda namin dito sa Imus Market. Sa mga taga-Imus dyan, magandang araw po sa ating lahat. Ayan, mga kasuke ah, pa-like and subscribe po. Ngayon ay araw ng Sabado at marami na rin customer, kaya hanggang dito na lang po mga kasuke at Diyos mabalos. Salamat po sa aking mga solid subscribers. Salamat po ng napakarami sa walang sawang pagsuporta ninyo. Ayan oh, busy-busy yung mga kasamahan natin mga kasuke. Sa mga kalibor dyan ha, ingat.